Wow, guys.
Oh, hindi ni Kalokoy, oh. Ang laki. Thank you, Lord.
Bugaong na may iba.
Bidbid.
Ha?
May bangus. Pang ulam to, guys. Yari yan sa lumpia. Oh, laki. Oh.
Guide, sama mo yung guide.
Ha?
Guide.
Saan?
Guide.
Ulam yan.
Big ito oh.
Sige.
230 ang kilo ito, bongka.
Daming big niyan.
Ano ito dun?
Kasi ito makatikim ng ano.
Ko ano na lang. Wala natin, no? Yung bugaong. Sarap po yung bugaong dyan. Ito mo ng bugaong sa malaki.
Guys, ayaw niya bisugo.
Bigyan eh. 230 yata ngayon ang kilo ng big. Kuha ng isang bugaong.
Ito.
Malaki-laki. Oo. Ulam yan eh. Iba yung mura naman yan kaysa doon sa guide. Kinuha mo. Di madakot.
Ayan.
Lagyan mo na dyan sa timba.
Ano natin?